Tel Aviv Gospel Choir.
Choir is Amen. At ito po ay sasamahan po tayo ng ating kapatid sa pangunguna po ni Sister Edna Batalla.
Amen.
Purihin po natin ang ating Diyos.
Purihin si Yahweh El Shaddai. Tumatayo, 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 tumatayo.
Tayo, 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 tayo. Tayo po ay magpupuri, sasamba sa ating Panginoon.
Amen, amen, amen.
Hallelujah! Nais niyo pa po bang umindak sa Panginoon?
Amen.
Amen! Hallelujah! Sabi nga po, ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Amen!
Amen.
At ang mga Kristiyano, kung umindak, kung magpuri sa Panginoon, ay todo, todo, todo.
Hallelujah.
Amen!
Amen.
Hallelujah! Ang buhay ng Kristiyano. Woohoo! Samahan niyo po kaming umawit, umindak sa Panginoon. Hallelujah! Ang buhay ng Kristiyano, sayaw sa Panginoon. Ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay. Hallelujah! Ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay. Amen! Nais mo bang umindak sa Panginoon?
Amen.
Hallelujah! Turuan natin silang sumayaw.
Hallelujah.
Nakikita po natin sa National T V ang ating mga kapatid sa Maynila kung paano sila sumayaw.
Amen.
Amen! At pinagpapalang lahat ng iindak sasayaw sa Panginoon.
Amen.
Gagayahin po natin ang ating kapatid, ang buhay ng Kristiyano.
Amen. Hallelujah.
Ito po ay masayang tunay. Amen! Hallelujah! Praise God! Ang buhay ng Kristiyano, masayang tunay. Hallelujah! Isa pa!
Hallelujah.
Hallelujah! Woohoo! Ang buhay ng Kristiyano, sayaw sa Panginoon! Ang buhay ng Kristiyano, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano, masayang tunay. Hallelujah! Ang buhay ng Kristiyano, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano ay masayang isa pa. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano, salamat, Panginoon. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng I got spirit in my hands. Spirit in my hands that is keeping me Spirit in my hands. Spirit in my hands that is keeping me alive. Praise God. Spirit in my hands that is keeping me alive. Spirit in my hands that is keeping me alive. Spirit in my hands, Spirit in my hands, Spirit in my hands that is keeping me alive.
Ang buhay ng Kristiyano.
Ang buhay ng Kristiyano'y masaya tunay.
Hallelujah!
Ang buhay ng Kristiyano'y masaya tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masaya tunay.
Praise God!
Ang buhay ng Kristiyano'y masaya tunay. Ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano'y masaya tunay.
I got spirit in my head.
I feel it in my head that is keeping me alive.
Come on, the spirit in my head.
Spirit in my head that is keeping me alive. Spirit in my head that is keeping me alive. Spirit in my head that is keeping me alive. Spirit in my hands.
Hallelujah! Come on, hawakan natin ang ating ulo.
Spirit in my hands that is keeping me alive.
Ang buhay ng Kristiyano.
Buhay ng Kristiyano'y masaya tunay. Buhay ng Kristiyano'y masaya tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masaya tunay.
Amen!
Ang buhay ng Kristiyano'y masaya tunay.
Hallelujah!
Ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano'y masaya tunay.
Praise God! I got spirit in my shoulder. Spirit in my shoulder. Come on! Iindak ang mga shoulder natin. Mga balikat natin.
Spirit in my shoulder that is keeping me alive.
Praise God!
Spirit in my shoulder that is keeping me alive. Spirit in my shoulder, Spirit in my shoulder, Spirit in my shoulder.
Ang buhay ng Kristiyano.
Ang mga nasa taas, iba. Masaya tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masaya tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masaya tunay. Ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano masaya tunay.
I got spirit in my hips. Come on, ang mga balakang. Wala nang iniindang sakit.
Spirit in my hips that is keeping me alive. Spirit in my hips that is keeping me alive. Spirit in my hips that is keeping me alive.
Come on! Spirit in my hips.
Spirit in my hips, Spirit in my hips, Spirit in my hips that is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano'y masaya tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masaya tunay.
Hallelujah! Pati dito ka, pati
Ang buhay ng Kristiyano'y masaya tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masaya tunay.
Praise God!
Ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano masaya tunay.
Ang buhay ng Kristiyano. Masayang tunay. Spirit in my knees.
Spirit in my knees that is keeping me alive.
Come on, ang mga tuhod, tuhod, hawak sa tuhod.
Spirit in my knees that is keeping me alive. Spirit in my knees that is keeping me alive. Spirit in my knees that is keeping me alive. Spirit in my knees, Spirit in my knees, Spirit in my knees that is keeping me alive. Buhay ng Kristiyano'y masaya tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masaya tunay.
Ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano.
I got spirit in my feet.
Feet that is keeping me alive. Spirit in my feet that is keeping me alive. Spirit in my feet that is keeping me alive. Spirit in my feet that is keeping me alive. Spirit in my feet, spirit in my feet, spirit in my feet.
Ang buhay ng Kristiyano, masayang tunay.
Masayang tunay.
Sayaw sa Panginoon.
Masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay.
Papuri sa'yo,
Ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano,
Buhay ng Kristiyano, masayang tunay. The spirit in my body.
Spirit of my body that is keeping me alive. Spirit of my body that is keeping me alive. Spirit of my body,
Body. The Spirit of the Lord is in our body.
Spirit of my body, Spirit of my body, Spirit of my body that is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay.
Papuri sa'yo, Panginoon.
Ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano'y masayang tunay.
Hallelujah.